Hi mga darling. Mag-unboxing ako ng aking parcel or order. Ito. Ayan. Tingnan natin kung maganda to. Yun oh. Maganda naman yung pagka ano, pagka-wrap. Yun. Coconut oil. Ito siya, shampoo. Tatry ko to siya. Ganda kasi. Sana maganda rin sa akin. Hiyang sa akin. Kasi sa tagal-tagal na panahon, hindi ako nagpalit ng shampoo. 10 years ako sa Saudi, Dove yung ginagamit ko na shampoo. So, ngayon na ako magta-try nito. Kahit nung nasa Maynila pa ako, Dove yung ginagamit ko talaga. Hindi ako nagpapalit. Kaya, ngayon lang ako magpalit. Sana hiyang to sa akin. So, ito na nga. Naputol yung ano ko, marites. Bumili. Ito naman siya, hair mask. So, try ko din to siya. Pero, okay naman yung buhok ko. Pero, try ko lang. Para tuloy-tuloy na yung ano, wala na yung mga ano, yung dry sa buhok ko. Nung nasa Saudi kasi ako, nag-dry yung buhok ko doon dahil sa tubig. Kaya ngayon, at tubig at saka ano, ano pa tawag niyan, yung mainit. Mainit yung tubig, lalo na pag ano doon summer, grabe. Init ng tubig. Kaya, dry yung buhok ko. Kaya ito bumalik na sa dati. Yan. Hindi na kailangan ng rebond. Ito. Ito na yung solusyon. Ay nako. Maya't maya kasi may bumibili. Kaya hindi matapos-tapos tong video ko. So, paalam na nga lang ako. Hanggang dito na lang aking video. Maraming salamat. Bye.